Yung tela niya, guys, oh. Yan, napakaganda. Iba't ibang kulay. 50 lang per yard, oh. Ang daming kulay niya, guys. So, kung gusto niyo bumili, ito, oh. Kaya akala mo yung binibili mong kortina ang mahal-mahal. Pero dito pala, 50 lang per yard. So, pwede ka na magpatahi. Oh, ang gaganda ng mga tela dito, guys. So, kung gusto niyo bumili, yun, oh. Ang magaganda, pwede pang kumot. Oh. So, ito rin. Magkano yan? 60? 60. Ito naman 60 sa ganitong tela. Napakaganda. Pwede na siya pang kumot. Tsaka makapal na, oh. Ito pa, oh. Yan, guys. Dito sa ano, sa may Fiesta. Fiesta Mall kayo pumunta. Ang ganda nito sa kumot. Makapal siya, oh. Pwede pang kumot, guys. Yan. Ito din, green. So, yan siya, guys. Yan, kung gusto nyo bumili ng mga tela, dito kayo pumunta sa Fiesta. Sobrang dami. Ito, ang ganda nito. Para sa kumot. So, pagbibili ako ng kumot, dito na lang ako. Ito yung mga magagandang tela, oh.
Tama yung size.
Oh. Wow. Sa inyo lahat ya, 50 lang per yard.
Yung?
50, pati ito 50 din.
Pag marami nga ito, may bawas pa.
Ah, may bawas ba? Ilan ang minimum?
Hanggang 48.
48 yards minimum.
And ito.
Ah, hanggang 48, pwede nyo ibigay. Mga ilang yards ang pwede doon? Ah, 10 yard, guys. Pwede nyo na ito makuha ng 48 pesos. Tingnan mo, pag nagpapagawa ako ng kortina, ang mahal-mahal, ang mura lang pala ng tela, no? Laki pala ng ginansya nila doon ya. Nag-online kayo? Anong ano nyo? Page? Meron kayong Colicardia? Pati, pahingi ha. Sige. Okay lang. Ito, oh, gustong gusto ko to. Ito, guys, oh, talaga, guys. Napakaganda niya gawing kortina. Ganitong tela.
Dito naman mga pangkumot. Yan. So, gusto nyo bumili ng mga pangkumot. Ang gaganda. Ito yun guys, oh, ang favorite color ko. 50 lang per yard. Ano kay, ayan, ito.
Ito yung FB page niya.
Ah, okay. FB page nila ni Madam.
Ito.
Tulip Curtain Shop. So, yan ang gusto ng tela nila. Ito ya, ito magkano to? Meron akong ganito eh. 50 din dito ya?
Parehas lang po yan, ma'am.
Ma. Tumutulo. Grabe yung mga tela nila guys.
50 lang.
Mura lang pala dito sa kanila.
Sa ba tayo kumukuha mo?
May kinukuhanan ako mahal eh.
Saan?
Online din.
Ano siya?
Hindi ko maalala. Andyan na? Sa inyo marami kumukuha online? Dito lang pala guys. Dito lang matatagpuan. Dito kasi ako kumukuha ng ano, uniform ni Shine. Checkered dito sa kanila ni nanay.
Yung ano lang, yung nilalagay sa ilalim para tumigas yung tela.
Kaya, yung mga checkered. Ayan. So, kinuha pa yung sa uniform. Antayin lang natin. Dito naman mga plain.
Sabi mo nga.
Ayan, gusto niyo na mga purple. Ito, ang ganda ng tela nila ito. Makapal din siya. So, tingin tayo ulit dito. Yeah, thank you sa calling card ya, ha. Tingin tayo dito sa mga makuhanan ng murang tela.
Eh, yung tela, isama mo na. 60 times 40, ano na?
Gaganda ng mga tela nila dito, guys. Favorite color, green. So, kung gusto nyo rin ng mga plain, andito rin. Yun.
Yan na lang daw trabaho.
Dito rin may mga bilihan ng mga pang-gown. Oh my God, di na magkasya. Ayan.
Ma'am, pili na.
Ito na ito, pang gitna. Magkano per yard dito, ya?
Alin dyan?
Mga ganitong tela. Magkano per yard?
120 po, ma'am. 120 with din po.
120. 120 siya. Ang ganito. Ang ganda ng tela.
Dito.
Maganda ang mga design. May iba-ibang kulay ko na.
Oo nga eh. Ang ganda niya. Ito ganun din.
Ganda yun. Eh, mas mataas 130.
Magkano ganyan? 130.
Opo, pero 120 with din. Maraming kulay ya ito, no?
Ay, oo nga. Ito. Hala guys, maraming kulay.
Ito, ma'am,
May red. Ay, wow, ang bongga ng yellow.
120 with din yan.
Tingnan nyo yung yellow, oh. Napakaganda. Ito maganda rin yung red.
Oh, magagandang design yan.
Kahit marami, halimbawa
Mga ilang yards ba?
10 yards pataas, wala nang discount.
Hanggang 120 lang.
Hanggang siya 120. Mga 10 yard ako. Sige.
Anong design ko?
Teka lang. Hanap pa ako ng ibang design.
Wala lang tayo. Meron din tayo dyan yung ano lang siya.
Yung, ito.
Ganun din ang ano niya.
Ang ganda rin eh. Parang nakaborda siya.
Siya may scallop yan sa may ilalim.
Ah, ito. May ganito sa baba. Ang design. Okay. Ay, sorry. Maganda rin siya.
Maraming kulay din yan.
Ito mga kulay niya. Ano mga kulay niya, guys.
May green din yan.
Sige, babalik ako ha, ate ha.
Kuha ka na.
Hanap muna ako. Pag wala ako na iba makitang design, ay, maganda rin.
Ito, magaganda rin ang design niya.
Sige.
Ito, iba-ibang kulay.
Ito may iba-ibang kulay din.
Oh, marami rin kulay yan.
Ay, sige, sige. Wait lang. May kinukuha ako dito sa kabila eh. Ayan, sa mga gown dito rin po. Ayan.
Uy, i-share naman nyo ako sa 1.5.
Mga lace dito rin. Ayan. Kung gusto nyo ng mga lace, dito rin po kayo pumunta.